So, eto na nga mga kaibigan, oh. Ang daming promo. 50% to 10% yung promo nila. Ayan. Ito buy one take one. Ito 50%. Ito 10% po. Ay, naku. Sulit ang punta nyo rito. Promise mga kaibigan. Sulit na sulit. Yan. Dito lang naman yan sa Handyman. Yan. Makati sa may Waltermart. Ito para mga panlinis to mga kaibigan oh. Oh, blower. Tapos ito parang car wash. Yan. Ito alam ko panlinis to eh. Ito may yan. No, kulay blue na yan. Oh, handyman lang yan mga kaibigan. Handyman. So yan nga. Punta na lang kayo rito sa ano, Waltermart. Kakaano lang, kakapunta ko lang nito eh. Pero sure, meron pa nito. Nagkakaubusan dito. Punta na lang kayo mga kaibigan. Murang-mura. Bagsak presyo sila ngayon, no? Tignan nyo. May buy one take one dyan, no? Yan, no? Tapos may 50%. Bako! Yung 10% tayo, eh, nako, talaga naman, sulit na sulit.